Pala sa mga ano, sa mga kababayan natin sa ibang bansa. So, ingat kayo palagi dyan. Sa aking kamag-anak, ingat kayo rin palagi dyan. Nasa ibang bansa din. Lagi kayo mag-iingat mga kabagay. So ayan, bali nasa ano tayo? Nasa playa tayo ngayon, bali manginginas tayo. So ang haba kasi ng hibas ngayon. Kaya maghahanap tayo ng pangulam natin. Alam niyo naman dito sa probinsya ng Palawan, pagka nagtitipid ka or kulang sa budget, so dito kami pupunta sa tabing playa para manguha ng mga pwedeng pangulam. Good morning mga kabagay, welcome to my channel BARRAMEDAS VLOG. For today's video mga kabagay, bali manghinginas na naman tayo ngayong araw, panibagong araw na naman today. So ayan, kung nakikita niyo mga kabagay, napakaganda ng hibasan. So ayan yung aking kasama mga kabagay, si Kusang Nunong. So abangan niyo yung channel niya mga kabagay. Pa-subscribe na rin ng kanyang YouTube channel. So coming soon. Butchokoy Vlog mga kabagay. Ayan si Kusang Nunong, pakiabangan na lang. So yung mga subscriber natin, matik na kagad yan siyempre. So ayan mga kabagay, tingnan nyo, napakalapad ng hibasan. Napakaganda. So panibagong araw na naman tayo. Manginginas naman tayo today mga kabagay, para meron naman tayong pang-ulam. So napakaganda ng area kung nakikita niyo yan. So yan yung partner ko, si Kusang Nunong. So ayan, mamumulot na naman tayo mga kabagay ng ano, ng bulatok mga kabagay. Tapos kung meron tayong mga kuwang lato today is kasama na rin yun. After nun siyempre, lulutuin natin din, magmumukbang tayo. So ayan mga kabagay, napakalapad ng hibasan. So ayan mga kabagay, tingnan nyo yung ano, yung klase ng buhangin. So gaya ng buhangin dito mga kabagay, napakaganda. Ganyang klase siya oh, tingnan nyo. Ayan. Halos lahat yan mga kabagay, ganyan ang buhangin dito. Dito lang yan makikita sa ano mga kabagay, sa Brooke's Point Mambalot mga kabagay, sa Purok 1. Ay, Purok 6 pala. Napakagandang area talaga. Spot talaga ito mga kabagay ng ano, panginasan. So ayan, malapit na sa dagat, malapit na tayo sa ano, kabatuhan mga kabagay. Magandang area. So ayan, bali may nakita tayo ano mga kabagay. Ahas daw sa dagat. Kung sino nakakilala yung comment na lang kung anong klase yan. Napakahaba ng hibasan. Kahit araw-araw ka manguha dito mga kabagay ng ano, ng pang-ulam. Sigurado marami talaga. Basta hibas lang mga kabagay.
Yan, naghahanap na tayo. Naghahanap tayo mga kabagay ng madadali nating ano, shells, kaso wala pa tayong nakikita. Yun, may nakita tayo starfish mga kabagay. Naghahanap din ako dito mga kabagay ng ano, ng bahay ng ano, ng pitik kung tawagin dito sa amin. Or sa English is kamun. Napakasayang araw na naman natin ngayon mga kabagay. Panibagong araw, napakasayang araw natin today. Adventure na naman to mga kabagay. So ayan mga kabagay, bali may nakita na naman tayo ibang klaseng starfish. Ayan oh, mga kabagay, starfish. Hindi ko lang kung ano pang ibang tawag yan mga kabagay, pero dito sa amin, starfish yung tawag dito sa amin sa Palawan. So ayan, naghahanap pa tayo ngayon mga kabagay. Negative pa tayo, wala pa tayong nakukuha sa ngayon. Shout out nga pala sa mga tropa natin PK Commando. Sa chapter ng Moreno, pati sa Mambalot, pati sa Barangay Rio Tuba. Overall ng Bataraza mga kabagay. Shout out sa mga kakusa natin dyan. Sa aming presidente, si Prespiano. Shout out sa ating mga tropa sa bawat chapter ng Rio Tuba. PK Commando mga kabagay. Ayan, parang napakaraming starfish mga kabagay. Ayun si Kusang Nunong mga kabagay, napakalayo niya na. Nasa dulo siya. So magkahiwalay kami dalawa. Parang may nakukuha na ata. Pero ako negative pa, naghahanap pa ako mga kabagay. Hanap tayo ng bulatok dito sa mga bato-bato mga kabagay. Napakasarap kasi ng bulatok na yun, or tinatawag na bulatok or bulalo. Sobrang lapad talaga ng hibasan. Kung makikita nyo yan. Ito, tingnan natin dito sa ilalim. Iya, bigat.
So ayan, wala mga kabagay. May nakita ka na sa? Ito, titignan natin uli. So ayan mga kabagay, wala. Sa lapad ng hibas na ito mga kabagay, posibleng wala tayong makukuha dito. Update ko lang kayo mga kabagay mamaya kung sakali meron tayong makuha. So ayun mga kabagay, meron tayong nakitang pugita na maliit mga kabagay, ayun oh. Pugita yan mga kabagay. Octopus, kaso medyo maliit pa lang. Ayan siya. Ayan si Kusang Nunong.
Yan. Ano?
So ayan, nakuha niya na mga kabagay.
I-upload.
Mga kabagay, yung pinagbabahayan ng mga isda dito sa ano, sa playa, yung mga bato na ganyan. Kasi ngayon medyo mababaw, kaya halos walang ano, isda. Walang
Walang isda.
Pero pagka malalim to, sigurado sa gabi mga kabagay.
Wala to, huli na, huli na to. May isang pirasong pugita o pugita.
Parang wala kaming kuha ngayon mga kabagay kasi nakaraan hibas din. Kung naalala niyo yung vlog natin nakarang araw, so marami rin kasing ano, nanguha dito kaya halos wala na rin talaga.
Tara. Balik tayo sa ano. Hanap tayo ng lato. Wala tayo iuwi. Maubos ng
So ayan mga kabagay, bali magpatabi na tayo kasi medyo pataas na yung tubig.
Dito tayo magdaan sa kabila.
San?
Yan, yan ito, baka makasalubong tayo ng
So dito tayo dadaan sa may ano, gilid ng kantil. Baka sakali meron tayong makuha.
Basta ng lato.
So nakikita yung mga kabagay, ano kaya kang klase yan mga kabagay, ano?